Alam nyo ba, isa sa mga dahilan kung bakit nasisira ang isang relasyon ay dahil sa mga pagkakamali na hindi agad nakikita ng lalaki. Unang pagkakamali, yung kulang sa komunikasyon. Kapag hindi ka open sa nararamdaman mo o tinatago mo yung problema, nagkakaroon ng lamat sa tiwala. Pangalawa, yung pagiging malamig. Dahil sa sobrang trabaho o barkada, nakakalimutan na bigyan ng oras at atensyon ng partner. Tandaan, minsan simpleng kumustahan lang, sapat na para maramdaman niyang mahalaga siya. Pangatlo, yung pagiging insensitive. Hindi marunong makaramdam kung nasasaktan na yung babae sa mga salita o kilos. Minsan hindi mo sinasadya pero malaking epekto na sa kanya. Pang-apat, yung sobrang seloso. Kapag puro hinala at duda ang pinapairal, nawawala ang tiwala at respeto. At ang pinakamasakit sa lahat, ang pagtataksil. Kasi kapag nawala na ang tiwala, mahirap nang buuin ulit. Mga lalaki, tandaan natin, hindi kailangan maging perpekto para mahalin, pero malaking bagay kung marunong tayong magpahalaga, makinig at humingi ng tawad kapag nagkamali. Dahil ang babae, hindi naghahanap ng lalaking perpekto. Ang hinahanap niya, yung lalaking totoo at marunong magmahal ng tapat.